Hello mga kalas, ito nagtimpla kami ng pintura ngayon mga kalas para sa bodega mga kalas, dahil pintura namin yung loob. Ito mga kalas, oh. Yan yung gagamitin namin pintura ngayon mga kalas. May hardener to mga kalas.
Sige man.
Ha? Ay, hindi.
Dali, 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 dali.
Ganda. Ayos tayo no, mahaba.
Okay. Dali, dali. Dali, dali.
Yan, mamili kayo ito, ito o ito.
Oh.
Ito, malapad ba nito ng daan?
Oo. Mas maganda to kaya mahaba. Pwede na. Ito ba ano? Para ganun mo ba?
Oo, para pag ganun mo, iipin mo lang ganun. So, dalawang ganyan, Air.
Oo.
Ha?
Oo. Ano ba? Ganyan to ba?
Oo, ganun din.
Para pagkuskus mo
Para pagkuskus sa ibabaw.
Ubusin na to?
Oo, sige.
No? O, kalahati lang.
Ubusin mo na yan.
Ubusin na. Ubusin na.
Asan na? Asan na isa?
Ito lang. Ito Oo.
Ayan, yan na yun? Ay, timpla na yan?
Di ba?
Ubusin mo eh. Kasi lilipat pa rin tayo sa uno.
Oo, no? Sige.
Kung may sobra, kung wala sobra, yan lang. Basta yan lang ihaplas na dito.
Oh, lagnawin lang to konti.
Oo.
Hello mga kalas, dito kami ngayon sa Pintro mga kalas. Dito ako ngayon. Magpintura kami ng budega. Doon kami muna sa budega 5. Sa loob ng budega, pipinturahan namin yon. Yung bandang taas kasi may mga mansa-mansa pa. Eh may oras pa naman, kaya pinturahan namin. Kaya ngayon mga kalas, nagtimpla ako ng pintura. Magtimpla ako mga kalas para doon sa budega. Gagamitin namin para doon gagamitin namin doon magpintura sa budega 5.
Oo. Ah, dalawang lata namin doon. May stick yata doon sa likod.
Nandun sa ano, tro? Sa 5.
Ah, doon pa, meron pa doon?
Sa dingding ba?
Kasi dalawa, ipano natin. Kasi yung isang maiksi, para kahit doon ako sa maiksi, doon muna sa ibang gilid-gilid pag mapok. Oh, sila.